So kandila ang ano?
Yes po.
Dahilan? Ilan, ilan families?
Ah, bali po sa lahat-lahat po is nasa 327.
Dami ah. 300 families to. Ka nagkasya 300 families.
Sa sa dami po nung
So itong sunog.
Opo. Hanggang doon po sa likod. Sa gitna po kasi nag-start. So sa sobrang hindi makapasok yung mga
Bombero.
Hello po. Hello po, Senator.
Basta.
Hello po. Ay, Senator.
May namatay? Wala naman.
wala naman po.
Ang laki pala nitong sunog ah.
Hanggang dito po, Sen.
Gandang hapon.
Good afternoon po.
Hapon.
Senator Win.
Po, andito na po si Senator Win Gatchalian para magbigay po ng tulong sa atin.
At uh, ako ay nalulungkot po, nangyari ho to at hindi lang ho to ordinaryong sunog dahil medyo marami po ang tinamaan po nitong sunog na ito. Meron ho kaming dalang konting tulong ho para maibsan po yung ating nararamdaman at ah, hinaharap po ngayong nangyari itong trahedyang ito. Dalawa. Mabigat ha?
Thank you po, Senator.